Not every sob story is what it seems. May kakilala ka, diba, na yung mga taong mahilig magpanggap na biktima? You know the type, right? <laughs> They always act like they're the ones being wrong. Pero kung titingnan mo ng mabuti, parang sila pala yung may kasalanan or may ibang ginagawa sa likod ng eksena. There are people who use the victim card or the shift blame. <laughs> Minsan, kahit sila na yung may ginagawang mali, they will twist the story to make it seems like sila yung agrabyado. Lagi mo silang maririnig na nagsasabing, "Ako na naman ang sinisisi," or "Lagi na lang ako ang may kasalanan." Pero kapag tinatanong mo na kung ano ang totoong nangyari, biglang liliko ang usapan para maawa ka sa kanila. And here's the tricky part. Kapag hindi ka maingat, madadala ka kaagad sa tears or sa drama. Siyempre, natural naman sa atin na maawa kapag may taong umiiyak or nagsasabing sila ang naaapi. Pero the question is, totoo ba ang lahat ng sinasabi nila? Now, let's be clear. Hindi ko sinasabi na lahat ng taong nagki-claim na biktima sila ay nagsisinungaling. Pero kung mapapansin mo na laging ganito ang pattern nila, silang laging may kwento ng pagiging biktima pero never nilang inamin sa sarili nilang may pagkakamali din sila, hmm, red flag yan, friend. Now, here's what you can do. First, listen to both sides. Hindi pwedeng one-sided lang ang kwento. Number two, check for patterns. Lagi bang ganito ang sitwasyon with this person? Lagi ba siyang ang biktima kahit sa iba't ibang tao? Number three, be objective. Huwag agad magpapadala sa emotions. Look at the facts and ask yourself, sino ba talaga ang tama at sino ba ang mali dito? So guys, remember, not every sob story is what it seems. Minsan, kailangan lang natin kilatisin ang mga tao sa paligid natin para malaman kung sino talaga ang tunay na biktima at sino ang gumagamit lang ng drama para makuha ang gusto nila. Ikaw, may kilala ka bang ganito? Or baka itag mo pa? <laughs> Well, just a friendly reminder.